Hello mga Lods, nandito na naman tayo. So tapos na yung warm up ko kanina sa dance warm up bago mag-exercise. So ang gagawin ko ngayon, gaya na sabi ko, everyday push-ups. So December twelve. Uh, December twelve dito, December thirty naman dyan. So mga Lods, paano? Ito, thirty push-ups everyday. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, seven, eight, twenty-nine, thirty. thirty na po sa po yun mga Lods. So yun nga, yun ang sabi ko, uugaliin po yung uh, mag-ehersisyo para sa kalusugan po yun. So palagi po tandaan, mahalaga po yung kalusugan natin. Maintain exercise, any kind of exercise. So time management lang po yan. Ibig sabihin, singit-singit lang po yung oras nyo para sa ehersisyo, para sa sarili nyo. Kahit busy kayo sa work, thirty minutes to one hour, ayos na yun. So palaging tandaan mga Lods, napakahalaga po ang kalusugan para sa atin. Kasi siya po talaga yung tunay na yaman. Tandaan, siya po yung tunay na kayamanan. So, dapat hindi po walain yung exercise. At palaging tandaan, ito po ay napakahalaga sa ating kalusugan. Hindi, hindi pinipili yung edad. Basta bigyan nyo ng time mga Lods. Tanda ka man o ano, basta huwag lang yung may sakit ka. Hindi ka na nakakalakad. Walking, kahit anong exercise. Walking, walking, walking every day. Ah, ah, di ba? Kailangan po yun. Oh, gaya nito, kung saan ako, napakalamig ng lugar. Di ba? Napakalamig ng lugar dito. So, hindi makalabas. So, ginagawa ko, dito lang ako sa loob ng bahay. Dito, kahit pa paano, makapag-warm up. Diba? Kasi, yun po talaga ang the best eh. Para lang ma-maintain yung kalusugan. Especially sa aming mga O F W, di ba? So, tandaan, mahalaga po yung uh, kalusugan. Kahit anong exercise, mapaano yan, di ba? Maraming maraming salamat po, Kuya Red. Thank you very much.